What's up guys? Balito nga pala yung mga naganap sa akin last week. Matagal-tagal din ako din nakapag-video kasi nga kinumpile ko yung mga nangyari sa akin uh, buong linggo.
Yan yung tips mo. Jen.
Nung Lunes eh hindi ako nakapagluto kaya binilang ko na lang sila Aaron saka si Rosh ng uh, pagkain dito sa seven eleven. Bali fried chicken yung binili ko sa kanila tapos hinatid ko na lang sa school nila. Yan, unang binigyan si Aaron kasi nga uh, yan o, siya yung una kong nakita. Yan, diba? Kita-kita niyo si Aaron. Pati si Rosh, nahiya pa nga siya man eh, magpakita sa camera.
Bakit?
Saka yun, umuwi na rin ako, dumiretso ng bahay. Saka bibili rin sana ako ng manok, kaya nagtanong muna ako ng presyo kung magkano yung manok.
Kaya magkano manok ngayon?
two forty.
Baboy.
three sixty.
three sixty saka two forty.
Sa liempo, four twenty.
Ah, mamaya ulit. <laughs>
Pagka-uwi ko, gising na pala si Jenica kaya tinanong ko kung gusto niya ba kumain. Ayun, sinabi niya sa McDo daw siya kumain. <laughs> Yan, kaya pumunta kami McDo. Tapos pumunta na kami ng Pure Gold para makapamili rin ng mga grocery at saka kailangan dito sa bahay. Bali yan, pumunta na nga kami kasama ko si Jenica. Nakapangtulog pa nga siya, hindi pa siya naliligo. Dumiretso ako doon sa bilihan ng manok, tinignan ko kung mura. Ayun nga, mura nga kaysa naman sa labas. Kaya dito na ako bumili. Tapos yan, mga konting kailangan sa bahay, yung mga binili ko na rin sa mga baon ng bata. Katapos noon, yan, linagay ko na sa ref yung mga binili namin. Tapos yung mga stock na kailangan namin sa bahay, Century Noodles. Hindi naman namin naubos lahat yan, pero pagka kulang na, saka ako nag, uh, bumibili. Saka yan, itlog, mga sibuyas, saka yung mga kailangan namin sa bahay.
Uy, ginagawa mo dyan? Hmm. Anong niluluto mo? Noodles. Eh, pasit kanto niyan. Ha? Hmm, kulit mo, luto ka pasit kanto na. Kagigising mo lang? Kulit mo, ha? Ano, hinahalo mo na? Ha? Yan?
Ito nga pala yung ulam namin ng gabing yon, uh, chop suey saka atay. Kinabukasan, pumunta kami ni Jenica sa pet shop para bumili ng dog food saka pagkain ng ibon. Yan, namili nga kami ng pagkain ni Bumi dyan saka ng ibon namin. Pagkatapos kami makabili ng pagkain ni Bumi saka ng ibon namin, syempre diretso na kami pa uwi para maayos na rin namin yung uh, pagkain nila. Yan, ito yung nga pala yung pagkain ng ibon saka yung pagkain ni Bumi. Saka yan, oh, punong-puno yung pagkain ng ibon namin, kaya tuwang-tuwa yung ibon namin. Pagkatapos yan, niread ko na si Jenica sa school niya. Yan, oh, yun yung feeding nila, sopas. Bali kinabukasan, ang pagkain naman nila, champurado. Yan, oh, diba? Kitang-kita nyo, kaya ang taba ni Jenica eh. Tapos, nung Sabado, ayun, tamang chill lang si Jenica sa <laughs> sopa namin dahil naantok pa siya.
Mainit, ha?
Saka si Bumi, yan, tamang laro lang din siya ng laruan niya. Naku, favorite na laruan ni Boom yan. Saka nung nagka-energy na si Jenica, yan, naglaro na sila ng kalaro niya dito sa amin. Bali, kapitbahay namin yan. Saka sa Aaron, tamang chill lang, tamang G T A lang sa gilid. Nung hapon ay pumunta kami ng Jollibee para doon kami kumain ng lunch kasi late na kami nakapag-lunch. At para may baon din kami dahil pupunta kami sa Saint Anthony dahil merong concert sila, Mami. Buti na lang eh medyo maaga kami nakapunta at nakapwesto kami sa unahan. Yan. Nagsimula na nga silang magkanta-kanta uh, saka mag-concert-concert. Tuwang-tuwa yung mga bata dahil uh, first time nilang maka-attend ng mga ganyan. Syempre, ang pinakaabangan namin ay yung pagsayaw ni Mami. Syempre, in-enjoy muna namin yung mga kanta nila saka yung mga performance. Yan, kita nyo naman si <laughs> uh, Jenica, oh, uh, sigaw na sigaw. Nakakatuwa kasi ang gagaling din nilang kumanta saka magsisayaw. Excited na nga kami makita si Mami na sumayaw eh. Kaya talagang habang tumatagal, eh, mas lalo kaming na-excite na makita siyang sumayaw. At ayun na nga, di ba? Siya pa nga yung unang lumabas eh. Ayun, oh, di ba? Kaway-kaway pa. Talagang todo sigaw kami dyan para marinig kami. Tignan niyo na makikita niya, no? Hindi niyo alam kung ano eh. Uh, nagko-concentrate siya sa step niya o nalilito siya. <laughs> Kinakabahan. Basta, tuwan-tuwa na lang din kami. Ayun, oh, ikot-ikot pa siya. Ayun, di ba? Galing-galing niya sumayaw. <laughs> Halos isang linggo rin sila nag-practice niyan. Saka gabi-gabi na nga siyang umuwi eh, para lang ma-perfect nila yung sayaw nila. Hindi naman kami na-disappoint dahil ano, uh, nakuha naman niya ng maayos yung pagsasayaw niya. Saka tuwan-tuwa yung mga bata. Nakikita nila yung mami nila na sumasayaw at saka nagpe-perform ng ganyan. Siyempre para sa mga bata, pag nakikita nila yung magulang nila na sumasali sa mga ganyan, eh lumalakas yung confidence nila dahil nabibigyan namin sila ng ano eh, uh, tawag doon, uh, example na huwag silang mahiya mag-perform sa mga ibang tao. Dalawa yung sayaw nila eh. Una yan, saka yung uh, susunod. Bali, tapos na sila dyan. Tapos, manood na lang muna kami ng mga ibang uh, nag-perform hanggang sa hinintay namin yung ano, uh, next na sayaw nila. Yan, mga teacher yan dyan. Halos lahat yung mga teacher. Tapos, ayun, mga sayaw-sayaw sila. Pero wala na dyan si Mami. Bali, yan, ayun na yung uh, pangalawang sayaw nila. <laughs> Nakapang Pamela sila eh. Yan, pa panoorin nyo, tignan nyo <laughs> kung gaano kagaling sila sumayaw.
Magulo at walang Di mo ba nakikita ako ngayon? Sa
<laughs>
Happy Foundation Day!